Nagsalita na for the first time ang aktor na si Dominic Roque patungkol sa naging hiwalayan nila ng kanyang fiancé na si Bea Alonzo. At ayon nga sa aktor, tigilan daw ang pambabash kay Bea dahil she's a beautiful person at isang mabuting tao. Huwag daw siyang i-hate at i-bash dahil sa kanilang naging breakup. Nag-upload siya ng Facebook Reels nila ni Bea ng mga happy moments nila together throughout the years. Ayon sa caption ni Dominic sa Reels, "Bea's a beautiful person inside and out. No hate, bashing, negative things please." Very short, pero dahil sa naging statement niya, masasabi nating mahal na mahal niya pa rin talaga si Bea Alonzo. Pinoprotektahan pa rin niya ang kanyang ex-fiancé kahit na hiwalay na sila. Matatandaan kasing karumal-dumal na pambabash ang tinatamo ngayon ni Bea Alonzo sa hiwalayan nila ni Dominic Roque. Ayon sa mga netizens, tila masama daw ang ugali ni Bea at siya na ang may problema dahil nakailang breakup na din siya na puro naging mga kontrobersyal. Ngayon din ang anniversary nina Dominic Roque at Bea Alonzo. At although hiwalay na nga sila, makikita naman sa title ng Reels ni Dominic, "Happy Happy Birthday Hon." Sinelebrate pa rin ni Dominic ang birthday o anibersaryo kung kailan sila naging couple. Agad namang nag-viral ang post ni Dominic Roque ng Reels nila ni Bea Alonzo. Within 30 minutes at the time of this writing, ay umani agad ito ng 1.1 million likes, 15K comments at 13K shares. Ang mga naging komento sa kanyang post ay puro mga positibo, mga netizens at fans na nagwi-wish at umaasa na sana'y magkabalikan pa silang muli. At syempre dahil nandun pa yung love, may chance pa rin naman talaga. Ayon sa mga netizens, mahirap nga naman na itapon na lang yung pinagsamahan nila ng 3 taon. Isa pa, engaged na sila at planado at planchado na rin ang prenup photo at video shoot nila. Ayon pa nga kay Tito Boy Abunda, wala namang problema sa prenuptial agreement at kasal na lang talaga ang kulang. Samantala, kapansin-pansin naman na nakafollow pa rin sa isa't isa sina Bea Alonzo at Dominic Roque sa Instagram at hindi pa rin sila nagde-delete ng mga photos nila together. So ibig sabihin may tsansa pa rin talagang magkabalikan silang muli. Di tulad kasi ng ibang artistang naghihiwalay, delete photos muna bago mag-announce ng breakup. Samantala, ayon naman sa kapatid ni Dominic Roque, hindi daw patama kay Bea Alonzo ang cryptic post niya kahapon na Wolf in Sheep's Clothing. Paglilinaw niya, para daw sa katrabaho niya yung post na yon at hindi niya akalaing matitake out of context ito. Ayon sa kanya, "Hello everyone, I just want to clear up the story I posted recently. It wasn't about Ate Bea or anyone close to her. It was work-related and I didn't think that it would be taken out of context because I usually post random stuff and no one bats an eye. I hope this explains it and this should be the last post I'll do about their issue." Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.